Kumpleto ng L T O ang plaka, hopefully with the support of ano ah, Senator ah, Tolentino dito sa amendment na to, mailabas na itong amendment na to. Kasi po, hindi kayang ipatuma, ipatupad itong Republic Act eleven two three five. Why? Wala ngang plaka eh. Paano mo huhulihin yung walang plaka eh? Wala ngang plaka. O, di ba? So, <laughs> mayroon pa tayong two and a half years. Pero mapapansin po ninyo, kahit busy ang Senado, minamadali po ito ni Senator, Honorable Senator Tolentino and Senator J B Ejercito. Kaya yung pong ipinapangamba ninyo, ay kalimutan na ninyo yan. Dahil sigurado, mauuna pa itong, ah, amendment na to bago makumpleto ng L T O yung plaka. Hindi nila pwedeng i-implement to. Thank you, Mister Chair. On behalf of L T O, hindi po ganon. Kasi po, Mister Chair, dahil wala pang plaka, ina-allow ng L T O na ang gamitin po ng mga riders do sa temporary plate yung M V file number. So, lahat po yan pare-pareho lang. So, ang issue talaga dito, yung plaka pa rin, kailangan talaga.
Eh, gamit-gamit ay lumang motor, hindi yung bago? Meron bang locate kaya yon?
Mister Chair, Your Honor, uh, we will uh, get uh, data on this, sir. I will uh, submit a special report regarding this, sir.
Mister Jericho, saan mo naman nakuha yung ang ginagamit ng kriminal ay yung luma, hindi yung bago?
We we, we saw it on the news, uh, Mister Yeah, Your Honor. Uh, especially most of uh, the news, we we, we can uh, identify the motorcycle if what year it or mo- or model motorcycle year uh mod year model of the of the motor vehicle if uh, what year it came from.
Uh, preference nila yung luma. At baka yung luma, hindi na pwedeng pantakbo. Baka matanggal na yung kadena no. no?
Your Honor, yung, yung luma kasi na motorcycle, sila tala, ah, yun yung mga, especially from around, I think around ah, twenty sixteen to twenty nineteen, wala pa rin silang plaka. Eh, mahaba yung, yung, yung M V file number. So, hindi sila talaga ganun ka-visible sa mga C C T Vs.
Uh, Colonel, uh, Congressman,
Yes, Mister Chair. Ah, hindi po, I think hindi makonsider na old motorcycles yon. No?
Mm, okay.
Considering the, the overall issue dito sa plaka, kung twenty sixteen, twenty seventeen, eighteen, we could say na kasama ito doon sa mga bago pang motorsiklo. Eh. Kasi ang naging, ah, I think, kung hindi ako nagkakamali, parang naging impression ni Honorable Chair is parang ang sinasabi mo, yung year two thousand o two thousand one. So, yun lang, Mister Chair.
uh, the, uh, the, uh, Attorney Mendoza, mas mahaba daw yung M V number ng luma. Ganun ba?
Your Honor, I'm sorry, I kailangan ko po i-verify kung mas mahaba. <laughs> I'm not sure.
Ah, Mister Chair.
Mas
So who is uh, trying to speak?
Mister Chair.
Ay, uh, uh, Congressman, go ahead.
Mister Chair, on behalf of L T O, hindi po ganon. Kasi po, Mister Chair, dahil wala pang plaka, inaalaw ng L T O na ang gamitin po ng mga riders do sa temporary plate yung M B file number. So, lahat po yan pare-pareho lang. So, ang issue talaga dito, yung plaka pa rin, kailangan talaga.
Thing to add more, uh, Mister Jericho? So ayaw mo, payag ka pero
uh, yung no, prioritize muna yung regarding sa plate kasi uh, prioritize na lang muna yung yung mga backlogs na yung mga wala pa pong plates.
medyo naguluhan ako. Pero si L T O kanina, sinasabi, unahin nila yung two hundred thousand a month na bago, tapos babalikan yung kasunod yung, mauna yung bago kaysa doon sa luma.
Yun nga po.
Kasi static muna sila doon sa sa luma. Di ba, uh, Attorney Vigor?
Uh, yes, yes, Mister Chair. At saka ah, ang D O T R po, iniisip rin ho nila, baka pwede namin i-outsource para mas lalong mapabilis yung paghabol sa backlog. Ah, pinag-aaralan po ngayon, Mister Chair, the possibility of outsourcing the production of the backlog in motorcycle plates.
Makakatulong dyan ng TESDA. Oh, yung TESDA na ano, marami silang, marami silang manpower para tumulong doon. Pero just the same, the position of Aerox is unahin yung backlog. Ang problema lang na magiging backlog na yung, yung bibili bukas, yung bibili makapasko, sila naman yung backlog. Abo, kung two and a half years yun, to, uh, abutin tayo ng twenty, magto twenty twenty-six bago ma, matugunan yung bibili bukas.
No, Your Honor. Ah, i- i-prioritize na rin muna yung mga plates uh, kaysa doblehin yung yung sa likod na lang muna, i-rear rear plates instead of uh, doing a doble plaka.
R F I D.
Ah,
Kaya.
yes, Your Honor. R F I D much better. Uh, it will be easier for us and not for all, uh, also for the uh, officers na mag-apprehend ng ng checkpoints, et cetera. And yun, Your Honor.
Thank you, thank you.
Mister Chair, with your permission.
Who is, uh, uh, Congressman?
Thank you, Mister Chair. Uh, with your permission, Mister Chair, pwede po ba magtanong sa L T O kung anong year po ba yung pinaka-old na backlog? Is it two thousand fourteen, Mister Chair?
The parliamentary courtesy, uh, Congressman Bositas is allowed to question directly, uh, Attorney Vigor.
Ah, yes po, Mister Chair, two thousand fourteen po ang pinakaluma.
Thank you, Mister Chair.
Yes, Mister Chair, in support po dun sa ating resource person, ah, Mister Chair, pwede bang malaman po sa L T O, may binabanggit po kayo na ang production ninyo para sa bago at sa old, sa luma. Ano po ba ang sistema, Mister Chair? Is it from twenty fourteen onwards, yung kasabay ng production? Kasi para po masagot yung magandang idea po ng ating resource person from the Aerox, Mister Chair.
Ang inuuna po namin yung pinaka-current backlog, yung two thousand twenty-three, two thousand twenty-two, two thousand twenty-one. Pabalik ko ng ganun. Patras po.
Mister Chair, naitanong ko po ito kasi may punto po kasi yung ano.
Uh, uh, Congressman, kanina sabi niyo prospective, yung bibili ngayon, yun ang una.
Opo, pero yung sa backlog po, yung, yung pinoproduce po natin na mata nearer dates po ang inuuna po natin.
Ay, yung backlog, yung mas, yung nearer dates. Okay, I got it.
Kasi Mister Chair, kaya ko po naitanong ito, may punto yung resource person from the Aerox. At kung ako halimbawa, Mister Chair, twenty fourteen, parang mas maganda na mas mauna ako kaysa doon sa twenty twenty-one, Mister Chair. And I think, if I'm not mistaken, Mister Chair, baka ang L T O may issue sa pondo. Available po ba yung pondo for the whole, uh, backlogs? Kaya baka, Mister Chair, kaya patras yung ginagawa po ng L T O, baka yung intended funds for the plates, for the backlogs. Pwede po kayang malaman, Mister Chair, sa L T O.
Ah, wala ho po sa amin yung buong chair, yung aming ah, pondo for the entire thirteen million backlog. Kasi po kahit na ibigay na ho sa amin lahat ngayon, hindi rin naman namin maproproduce po lahat. So nakaprogram po for two thousand twenty-four, may nakaprogram po dyan at may naka, inaabangan na rin naman namin yung program for two thousand twenty-five. Ah, kung hindi ho ma-outsource, kung hindi ho matutuloy yung outsourcing plan ng D O T R, then we will have to do that that way.
Mister Chair, my last question po regarding the present issue. Ah, Mister Chair, pwede bang malaman sa L T O kung pwede bang mabago yung sistema nila in compliance doon sa ganda, magandang idea na instead of twenty-two, twenty-one, twenty, maging twenty fourteen, twenty fifteen, twenty sixteen? Parang mas reasonable po kasi yon, Mister Chair.
Uh, yes, Mister Chair, uh, definitely. Uh, pagbalik ko sa opisina, eh, babaguhin ho natin yan kung yun ang mas magandang pamamaraan.
O mas mainam na yung backlog, yung pinakamatanda ang mauna, yung pinaka-senior na motor na. Di ba?
twenty fourteen, Mister
twenty fourteen kaysa sa twenty twenty-three. Gan- ganun po ba yung
Yes, Mister Chair, instead of twenty twenty-two, twenty twenty-one, twenty twenty, twenty fourteen, twenty fifteen, twenty sixteen, at the same time, para Mister Chair, matuwa yung mga kababayan nating riders na matagal nang may problema sa plaka. In fact, Mister Chair, malaking problema ito dahil pag sila ay unreadable yung temporary plate or broken na yung plate nila, napapagmulta pa, pero parang in-stop naman yata po, Mister Chair.
Uh, yes, Mister Chair, i-stop po natin yung pag paghuhuli ng tungkol sa plaka. But definitely, we will consider that, Chair. Uh, we will reverse the flow. Uh, kung yung unahin namin yung two thousand. Ang inisip lang ho ng, ng, ng L T O staff, eh baka mas there is a higher probability na ginagamit pa ho yung motorsiklo kung unahin namin yung mas current years as compared to the previous years. There is, there might be a higher probability na yung two thousand fourteen motorcycles, eh baka hindi na ho nagagamit. But, uh, yes, we are very flexible in this. We don't mind starting with two thousand fourteen. Yun lang naman po ang parang paliwanag po nila bakit inuna po nila yung mas current years.
How do we find out? How do you find out kung ginagamit pa si two thousand fifteen, fourteen, sixteen sa ngayon? Baka na, narimata na o narepossess?
Opo, opo. Actually, kausap.
Paano ho natin madidetermine yon?
Well, actually, yung aming decision, we talked to the dealers, Mister Chair. Eh, doon rin kami pumulot ng mga ideya. Uh, this is the first time we're hearing this, uh, suggestion na unahin muna yung two thousand fourteen. Ang, ang input po na unahin yung mga current years also came from the dealers of motorcycles. But definitely, kung yun ang mas maganda, wala namang problema sa amin yun, we can reverse the flow.
Siguro parang ano to eh, yung COVID, yung ah, may, di ba may grupong A one, A two, A three, yung may comorbidity, kung sino yung nauna, di ba? Kina-cluster lang kung sino yung priority, priority in rights, priority in need. So, uh, Congressman Bositas, are you
Mister Chair, actually yung tanong po ninyo sa L T O, napakadali sagutin eh. Paano nila malalaman kung ginagamit pa? Based on the data. Kung rehistrado yung twenty fourteen kay Juan de la Cruz, so ginagamit pa niya.
Uh, yung datos ho namin, there is a twenty-four point seven million delinquent, uh, motor vehicles running. seventy percent po niyan motorsiklo.
twenty o seventeen?
Uh, ano po?
seventeen percent o seventy?
seventy percent po. seventy percent of twenty-four point seven are, uh, delinquent po, hindi ho nakarehistro.
Of the twenty-four million?
Kaya mahirap pong sabihin na, uh, rehistrado po yung two thousand. Talagang meron doon kaming datos na, uh, motorsiklo na hindi pa ho rehistrado. Pero baka ginagamit pa ho, yun ang di ho na.
Mister Chair, in support doon sa tinata doon sa confusion po ng L T O chief, ah, Mister Chair, di po ba ang registration ng ating mga motorsiklo ngayon, pag nag-renew kayo, parang ganito lang yung bond paper? Tama po ba, Mister Chair?
Uh, yes, Mister Chair.
Ah, Mister Chair, reliable information na kailangan kong i-divulge ito for the benefits of the committee.
Ang nakikita ko isang factor dyan, Mister Chair, magagaling tayo mga Pilipino eh. Kung ito, Mister Chair, yung renewal ng rehistro ko, pwede ko po kasing i-edit yung date. Then, i-xerox ko during the inspection or the checkpoint. Pag present ko yon, Mister Chair, sa police or enforcer, updated na po yon. Reliable information yan, Mister Chair. So, maybe, ang isa sa root cause po nito why seventy percent of motorcycles unregistered, delinquent, eh, yung nabagong sistema, Mister Chair, na madaling pekein po yung, yung O R, parang ganito lang yun, Mister Chair. Ordinary paper.
Vigor, uh, can you, can you confirm that?
Mister Chair, may, may, may Q R code po yan kahit uh, bond paper po yan, may Q R code po yan. Ah, ang L T O enforcers po may scanner or you, even or, on your ordinary phone, pwede ko makuha yung Q R code. Tapos yung data ho on the back end, makukuha na ho namin. So kung mali yung datos na nalagay, kung pineke po nila yung O R C R nila, eh mahuhuli po ng L T O enforcer po yun.
Di pwedeng ipeke yung Q R code.
Yung Q R code, hindi po pwede peke.
Yes, Mister Chair. Mister Chair, with respect to, uh, L T O Chief, nationwide, ilan po ang enforcers ng L T O?
Uh, ang nag-enforce, mga limandaan po nationwide.
And ilan po ang registered motorcycles?
Nasa fourteen million, seventy percent of that, right? More. Uh, more or less eight million, Mister Chair.
Mister Chair, by ratio and proportion, napakaliit po ng numbers ng, uh, enforcers ng L T O. Mas malaki po ang numbers ng local police and local enforcers. So yung pong sinasabing may scanner ang L T O, hindi po yun justification para sabihin natin hindi lulusot yung fake na O R, Mister Chair.
Uh, Attorney Vigor, isn't it a fact that cell phones can be used to check the Q R codes?
Uh, yes, Mister Chair.
Pwede ba yon?
Pwede po. Pwede po.
So data can be checked.
Yes, Mister Chair.
Ah, clarification, Mister Chair. Kung yung bang cellphone ko, iscan ko, yung ano, lalabas kong the whole information, particular yung registration?
Uh, ye- yes, yes, Mister Chair. Uh, kahit basta may Q R code capability, pwede ko din naman.
Do we think, Mister Chair, na lahat po ng police at enforcers alam to?
H P G, sir, <laughs> please.
Ah, hindi pa ho, ah, that's part of our drive ngayon, Mister Chair. Ah, we are trying to talk to both, di lang ho sa H P G, nakipag-ugnayan po kami sa D I L G para pati mga L G U enforcers, man-train ho namin ah, para ho turuan sila paano binavalidate po to. Um, kasama na ho yan sa aming ah, overall campaign para makuha ho namin yung mga unregistered motor vehicles.
Pero later on, even the R F I D can be can be uh, mirrored in a cellphone, iPhone. Pwede ba yun? Baka may app lang na gano'n para hindi na tayo bibili ng mga barel-barel. Scanner.
Opo, I- I- we'll, we'll check on that, Mister Chair. In fact, um, uh, dun sa aming budget for two thousand,
Kasi yung, yung drone, napapalipad na nito eh. Oh, yung drone, lu- napapalipad ng bagong iPhone.
we'll, we'll, we'll check on that.
I-app.
Malaking bagay ho rin sa amin yan. Ah, hindi na ho kami kailangan na humingi ng budget for the scanners. Ah, yun rin ang magiging problema namin kung wala akong app na ganyan. Ah, kung we will rely on the R F I D at ah, we will have to purchase more scanners para ma-distribute po sa mga enforcers. Kung, kung wala akong app, but we'll check on that, Mister Chair.
Thank you. Uh, Senator J B, may- eh, akala who, who else is ano? Mister Hindi ko mabasa kasi yung mga pangalan niya na. Gutom na ako eh. Mister Pe, ah, Perillo from next would be uh, Mister Andrew Angeles of the M M, M D P P A.
Um, M D P P A, sir. Uh, good morning, uh, Mister Chair.
Wala pa kayong ano ho? Wala pa kayong position paper, ano?
Um, submit na rin ng... Nakapag-submit na po kami, Mister Chair. Mm. Mhm. Kailan? March twenty-two. Okay, thank you, Mister Chair and uh, honorable um, senators. Um, in behalf of M D P P A, uh, we are the, the major uh, motorcycle assemblers in the country, uh, composed of Honda, Kawasaki, Suzuki, Yamaha, and uh, T V S. And uh, as far as the manufacturing is concerned, the M D P P A reaffirmed uh, our support to adopt S B one five nine as the amendment for R A one one two three five. On the technical aspect, M D P P A believes that the provision stipulated on S B one five nine on the utilization of R F I Ds serve more, uh, advantages for the manufacturing side than the previous uh, front plate policy, because almost of our, our uh, models running in the production line are not uh, designed to have plates in front, and a number of uh, number of motorcycle mod- models do not have provisions in front where decals plate can be affixed. The R F I D guarantees a safer uh, alternative uh, to our users than to manually modify a metal front plate in order to comply with the law. So that's all, uh, Mister Chair.
Thank you. I, I now have in my possession your uh, previous letter.
Mister Chair.
Pero meron kayong letter dated today.
Mister Chair.
Yes, sir.
Oh, so ngayon lang ito, ngayon lang ito.
For today, um,
Mister Chair.
Ay, uh, Congressman.
Thank you, Mister Chair. Mister Chair, mag-comment lang po ako doon sa ah, comment ni Mister Rod Cruz from Arangkada and Mister Perillo na according to them, nababahala sila. Gusto ko lang sabihin po sa riding community na number one, wala po tayong ika, dapat ikabahala. At ah, makikita po ninyo, kahit ta- talagang ah, maraming measures na dapat i-address ng Senate, priority po ni ah, Honorable Senator ah, Tolentino ito, in support na rin doon sa proposed amendment ni Senator J B Ejercito, kasi po, bakit hindi kayo dapat mabahala? Ah, wala ako sa posisyon na magsabi, pero I think one thing for sure, bago makumpleto ng L T O ang plaka, hopefully, with the support of ano, ah, Senator ah, Tolentino dito sa amendment na to, mailabas na itong amendment na to. Kasi po, hindi kayang ipatuma, ipatupad itong Republic Act eleven two three five. Why? Wala ngang plaka eh. Paano mo huhulihin yung walang plaka eh? Wala ngang plaka. O, di ba? So, <laughs> mayroon pa tayong two and a half years. Pero mapapansin po ninyo, kahit busy ang Senado, minamadali po ito ni Senator, Honorable Senator Tolentino and Senator J B Ejercito. Kaya yung pong ipinapangamba ninyo, ay kalimutan na ninyo yan. Dahil sigurado, mauuna pa itong, ah, amendment na to bago makumpleto ng L T O yung plaka. Hindi nila pwedeng i-implement to. Thank you, Mister Chair.
Thank you, Congressman Bositas. Uh, next we have uh, Mister Eh, Lasorte, Lasorte, tama ba? Philippine Advocates for Lasarte, Philippine Advocates for Road Safety.
Yes, good morning, uh, Mister Chair, um, uh, Senator J B and Congressman Bosita. In behalf of Philippine Advocates for Road Safety, uh, on our position po dun sa um, R A one one two three five, uh, agree kami na, uh, R F I D yung ilagay sa harap dahil, uh, dun sa original na batas po na ano na kung magiging plaka po yan, eh, in terms of safety ay hindi siya safe para dun sa mga gumagamit ho ng motor, no, at yung, uh, posibleng matanggal at, uh, may madamay na iba pang mga road users. And, uh, kung gagamit po ng R F I D, ang, uh, masuggestion po namin ay mas ito talaga yung pagtuunan ng pans-, pansin kasi nga on, uh, nasa digital age tayo, mas, uh, mas bigyan to ng pagtuunan talaga kaysa doon sa, uh, paghabol ng backlog ng ano ng, uh, ng plate number, no. At, uh, uh, in terms of sa penalty, uh, nag-agree po kami dito sa, uh, sa ano po natin sa S B, uh, Senate Bill one five nine, uh, yung pagbaba po ng penalty dahil yung, uh, batas po ng umiral sa ngayon ay masyado mabigat para ho dun sa mga rider, no? But in the particular po, uh, meron lang kaming, uh, suggestion, uh, regarding the Section five ng S B one five nine, uh, re-, related, related po dun sa, uh, pagpapataw ng penalty para doon sa mga yung, uh, hindi nila alam in case na tampered pala yung R F I D o yung, uh, uh, plate number. At kung ako halimbawa, nagdadra-, uh, gumagamit ako ng motor, nabili ko yung motorsiklo, tampered pala at hindi ko siya alam, eh nakalagay po kasi doon sa Section five na, ah, merong, ah, penalty na hindi lalagpas ng ten thousand. No, on our part, kung tayo, kung kami pong rider, ah, wala kaming kamalay-malay ay, ah, pinipenalize kami nung, ah, nung batas, no? Siguro ang, ah, baka yun ho mas pag-isipan ho, baka mas pagtuunan ho sana ng, ah, tuon ng pansin yung sino yung mga namimeke, sino yung mga sindikatong nagtatampered nung posible magtampered nung, ah, ah, ng plate number, o sa actual ho na karanasan natin yung mga namimeke ng O R C R, kaya ho nakakabili ng mga, ah, ng mga, ah, ng mga motor na ginagamit ho sa krimen. So yun ho yung mas, ah, suggestion sana namin, particular ho doon sa Section five ng, ah, ng, pro, ng proposed amendments po natin ng, ah, ah, one one two three five. No, at ang isa pa hong sigurong i-raise